Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Claire may malaking pasabog dito kay RJ, lalong-lalo na kay Moira at kay Zoe. Si Claire pala ang magdadala ng kamalasan dito kay Moira at kay Zoe. Alam na pala nito ang katotohanan tungkol sa pagkatao ni Zoe. Baka itong si Claire nga ang kapatid ni Dr. Carlos Benitez. Kasi nga nalaman niya na ito palang si Moira ay may kalaguyo. At dito ay sinabi nga ni Claire kay Dr. RJ Tanyag na RJ, hindi mo anak si Zoe. Anak siya ni Moira sa ibang lalaki. Hindi siya Tanyag. Dito ay gulat na gulat nga itong si RJ Tanyag sa sinabi nga ni Claire. Hindi nga naniniwala itong si RJ sa mga revelasyon nitong si Claire. Ayon pa nga kay Moira, baka gumagawa lang mang siya ng issue or ng kwento itong si Claire dahil nga iniwan siya ni RJ para kay Moira. Pero ayon kay Claire, hindi totoo yan, RJ. Alam mo na hindi mo mahal si Moira. At alam mo na nagpakasal ka dahil alam mo na buntis itong si Moira. Pero ang totoo, hindi ikaw ang totoong tatay nitong si Zoe. Hindi mo ba nahahalata at hindi mo ba napapag-isipan na malayong malayo yung ugali ni Zoe kay Annalyn? Si Annalyn ay napakabait na bata, manang-mana sa nanay niya at sa mga Tanyag. Samantalang itong si Zoe ay wala man lang minana sa'yo. Kahit saan mo tingnan si Zoe, ang ugali niya ay kaparehong kapareho ng kanyang mami Moira. Dahil ang katotohanan, hindi mo nga anak itong si Zoe. Anak siya ni Moira sa ibang lalaki. At kahit na ipa-DNA test mo pa sila, malalaman at malalaman mo ang katotohanan. Pero kailangan mo pagbantayan kasi yan ang ugali noon ni Moira na lahat na lang ng pinapagawa mo ay gagawin niyang posible ang imposible. Gaya niya ng palitan ang mga resulta gaya ng DNA test. Kaya mag-ingat-ingat ka. Dito ay namupupuyos kagalit itong si RJ Tanyag dahil sa isiniwalat nga ni Claire. Hindi niya lubos maisip at hindi niya maisip-isip na si Zoe pala ay hindi niya anak. Pero ayon pa nga kay RJ, hindi muna siya mag-conclude ng kung ano-ano or mag-isip ng kung ano-ano hanggat hindi niya pa nalalaman ang resulta ng sasagawang niyang DNA test result. Ayon pa nga kay RJ, nalaman niya na noon nang maalala niya pa na hindi pa nawala ang kanyang memorya na may pina-DNA test nga siya at isa sa kanyang mga anak ay hindi nga niya tunay na anak. Ito siguro ang dahilan kung bakit ayon pa kay RJ na wala ang kanyang alaala. Pero sa ngayon, kailangan munang ipa-DNA test nitong ni RJ si Zoe para malaman kung totoo nga ba yung sinasabi nitong si Claire na hindi niya nga anak ito. Samantala naman itong si Moira, rinig-rinig niya kasi yung pinagsasabi nitong si Claire kay RJ Tanyag. Kaya naman gumagawa siya ng paraan para nga hindi lumabas ang resulta na hindi nga mag-ama itong si Zoe at si RJ Tanyag. At wala siyang ibang ang kailangan na gawin kundi ang humingi ng tulong. At yung tulong na yon ay siyempre doon manggagaling kay Carlos. Si Carlos lamang ang may kakayahan para pigilan ang pinaplano nga ni Claire at ni RJ. Ayaw na ayaw niya ni Moira na malaman nga ng lahat na itong si Zoe ay hindi nga totoong tanyag. Pag mangyari yon, siguradong malaking gulo nga ang kakaharapin nila at sigurado na mawawala nga ang kanilang pinaghirapan. At yun ay ayaw na ayaw nga mangyari ni Moira. Kaya naman nagpaplano nga itong si Moira na kailangan nilang patahimikin itong si Claire. At dito ay tinawagan niya nga itong si Gilbert para ibigay ang kaso dito kay Claire. Ayon pa nga kay Moira, kailangan na patahimikan yan. Kailangan wala siyang malaman at kailangan na hindi nga maniwala si RJ kung ano man yung mga pinagsasabi ng babae na yan. Akala ko ay kakampi ko siya, pero kalaban ko pala. At paano niya nalaman na hindi nga totoong anak ni RJ si Zoe? Sino nga ba talaga itong si Claire? Dito tinawagan niya na ang kaibigan niya nitong si Moira na para alamin nga kung sino nga ba itong si Claire na hindi man lang malaman ni Moira noon na meron palang ex-girlfriend itong si RJ noon at ito pa pala ang first love niya. Ayon pa kay Moira, kailangan niyang malaman ang katotohanan kung sino ba ang babae na to. Pero ang hindi alam ni Moira na ito palang si Claire ay kapatid ni Dr. Carlos Benitez. Kung kaya't nalaman nito na ang katotohanan na si Zoe pala ay anak ni Dr. Carlos Benitez at ni Moira.
Kaya naman dito akala nga ni Moira ay kakampi niya nga itong si Claire. Tinulungan niya pa itong si Claire para nga hindi nga mapalapit si Lynette kay RJ Tanyag. Pero ang hindi nga alam ni Moira na ito pala ay kakampi. Kasi tanggap na nga ni Claire na kung anong meron sila nitong si RJ. Pero ganun pa man ay matindi pa rin yung selos nararamdaman ni Claire din dito kay Lynette. Pero ganun pa man, tanggap niya na ang katotohanan.